Magandang gabi sa inyong lahat mga bro. Ayan. So meron tayong ginagawa dito na isang Yamaha Nouvo Z. So dinala, dinala ito dito sa atin mga bro kanina, hatak-hatak. So in-overtime na natin kasi bukas meron tayong lakad. Para bukas papakuha na lang natin to. So ito nung chinek natin mga bro, wala siyang kuryente ano, kaya chinarge na natin yung battery. Ayan, tapos siyempre mga bro, kapag walang kuryente, ang unang-unang i-check nyo dyan is stator. Bakit stator mga bro? Kasi stator ang pinakaunang nagpo-produce ng kuryente sa makina. Yun yung iniikutan ng magneto. So A C drive siya. So ang output niya, papunta siya dito ng regulator rectifier. So ang trabaho naman nito mga bro is siya yung nagre-regulate, kaya nga regulator rectifier. Yung A C papasok dito, ang output nito D C na, papunta naman ng battery. Kaya tinatawag na D C kasi nga direct current. Okay mga bro. So dito mga bro, nung chinek natin kasi dito mga bro, ayan o. So ang Nouvo Z pala mga bro ay mayroong apat na pin, yung kanyang rectifier. So meron tayo ditong pula, which is yung papunta ng battery. Meron tayo ditong itim, yan naman yung ating ground or yung negative. At meron tayo ditong yellow is yung ating light coil, at meron tayong puti is yung ating charging coil. So ito mga bro ay ang makina kasi nito nung Nouvo halos kapares ng, ng Mio. So naka-floated na ang ground nito, kaso ang ginamit na rectifier ay pang half wave lang. Ayan. So dito mga bro, uh, nung chinek natin, wala po siyang lumalabas na output, naka body ground. Okay? Kahit naman yung puti tsaka yung dilaw, wala rin lumalabas na output. Tapos nung binabaybay natin siya mga bro, cha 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 charan! Ayan ang nakita natin dito mga bro. So kaya siya hindi nakakalabas, hindi siya nakakatawid, ay sunog na sunog na po yung kanyang socket. Ayan mga bro. Ayan o. Kita niyo yan. Sunog, di ba? So kaya naputol na yung ano niya, nagdikit. Ito ginawa na rin to mga bro. Yung mga ganitong kabitan kasi yan mga bro, hindi na po mga stock yan. So hindi ko alam kung sino ang gumawa nito. Yan, siya nga pala oh, kay bro. Yung may-ari nito. Isang malupit na kapatid. Shout out kay bro. Yan, shout out doon sa kapatid sa lokal ng highway. Santa Cruz Highway. Yan. Ito mga bro. So ang gagawin natin dito, kasi sira na rin naman yung ano niya, sira na yung socket niya, at wala rin tayong available na socket, siguro irerekta na natin to mga bro. Rekta na to. Okay? Irerekta na natin to. Tatry natin kung mayroong lumalabas. Ayan o. Kita niyo yan? Ayan o. Sunog, sunog, di ba? Sunog na sunog na, di ba? Ayan. So ito naman mga bro ay Uh, madali na to. Basic na to mga bro. Kasi naman ito naman ay umaandar ang motor, maganda naman ang makina eh. Ayan. So ayun lang mga bro, kapag ka gano'n na possible na nawalan kayo ng kuryente, basta ang possible dyan mga bro, yun na nga, stator, rectifier, ayan. Tapos ito, pasira na rin yung battery, kaya ayaw, mag, ayaw na rin magkarga. Pero nung sinubukan natin i-charge, yan, hindi na, ayan, nag-charge na siya mga bro. Tapos, try natin paandarin mga bro, ano. Sige, try mo paandarin bro. Try natin paandarin na hugot tong, hugot to, pero uh, may uh, battery. Eh, wait lang. Check natin to. Check natin to. Ikabit natin to sa, ito kasi yung papunta ng battery. Ito yung papunta ng uh, C D I or yung papunta ng ignition switch. So, kabit na natin. Try natin. Sige nga. Ayan mga bro. Umandar siya. Okay? Umandar siya gamit yung charger. Tapos naka-disconnect to. Ayan. Subukan natin siyang ibalik mga bro. Ibalik natin ha. Ibalik ta, ibalik natin yung rectifier. Ngayon, ang normal kasi sa motor mga bro, normal naman sa motor na umaandar kahit walang battery. Lalong-lalo na kung karburador ang motor mo. Kahit walang battery yan, dapat aandar yan. So ngayon, i-check natin mga bro. Ito, ang nagpapaandar dito is yung charger kasi yung battery naka-disconnect po siya. Okay, ito yung papuntang ignition switch. Ngayon, pag binunot ko to, dapat hindi siya mamamatay. Ngayon, kung mamatay yan, may problema talaga yung ating charging. Ibig sabihin niya, ito nga yun. So, bunutin ko. Ayun, patay din siya, di ba? Namatay din yung makina niya. Kaya ito mga bro, ito yung ano dyan, ito yung pinakasalarin dyan. So, i-connect muna natin mga bro, tapos balikan ko kayo. Ayan, i-connect muna natin, tapos try ulit natin paandarin na kahit hindi nakakonect yan kung aandar or hindi. Ayan mga bro, so update tayo dito sa ginawa natin. Ulitin ko mga bro, bali yung tatlo, bali tatlong wire lang to, di ba? Isang itim, ground, yung puti, uh, yung charging coil, yung yellow, yun yung ating light coil. So yung galing ng stator, pinagdugtong lang natin dito sa galing ng rectifier. Ayan, so di ko na lang pinakita sa inyo kanina. So kanina merong socket to. Ito yun. Ito yung socket, di ba? Yung tatlong wire lang yan, oh. Ayan. Ito hindi na rin to stock kasi wala namang green dito dapat. Normally walang green. Ibig sabihin, ni-repair na rin to, no? Kasi hindi naman ganito kakakapal ang wire ng Yamaha. Mas maliit dito pero matataba. Ayan. Ni-repair lang to, hindi na rin to stock. Kaya siguro nasira, nag-loose connection. Ngayon mga bro, paano natin malalaman kung good condition ng ating charging or yung ating regulator rectifier? So kahit hindi natin kalasin yan, kahit hindi natin kalasin ang rectifier, ay ang stator, I mean, so pwede natin ma-check yan. So kuha lang kayo ng test light, yung test light, ikabit nyo sa body ground. Ayan, ikabit nyo sa body ground. Tapos yung isang test light, yung dulo ng test light, ikakabit natin dito sa kulay puti. Ayan, check. Ah, try natin mga bro.
Yan. Tapos yung battery pala, yung battery pala mga bro ay uh, kinabit na rin natin. Ayan o. Okay? So, kinabit na rin natin yung kanyang battery. Kaya aandar na yan. Kasi na-charge ko na rin yung battery kanina. Kaya aandar na yan mga bro. Pero ito naman, wala namang kinalaman sa battery yan mga bro. Ano? Baka isipin nyo kasi kaya umiilaw dahil may battery. So, walang kinalaman ang itong yellow at saka yung puti sa battery. Pero yung pula na yan, ma mayroon yan. Oh. Check natin yung pula. Ah, wala na. Lubat, lubat. Ay, nabunot pala. Sorry mga bro. Sorry. Nabunot. Hmm. Yung pula na to mga bro, ayan oh, yung pula, wala na rin oh. Ibig sabihin, lubat pa rin ang battery natin. Ayan oh. Yung pula kasi na yan mga bro, ayun oh. Umilaw, di ba? Umilaw siya. So, galing ng battery yan. Pero walang kinalaman dyan yung dilaw, ito, yung dilaw at saka yung puti. So, paano ba malalaman yung, yung stator kung okay? So, ikabit nyo to sa dilaw or sa puti. Ayan. Ayan, sa dilaw. Kick mo bro. Aandar naman yan eh. Ayan. Ayan. Kung kahit hindi siya, ayan, hindi pala nakasusi. Okay lang yan. Huwag mo na isusi. Ayan mo na. Ayan. So, kahit hindi nakasusi mga bro, dapat iilaw yan. Kaya mo. Kick pa. Hindi yata kita eh. Patay natin yung flash ah. Patay natin yung flash. Oh, kick. Oh, umilaw, di ba? Yun yung dilaw. Okay, yun yung dilaw. Kita nyo yun? Yun yung dilaw. Ito yun. Tapos, check naman natin yung puti. Check natin yung puti mga bro. Ayan, dapat ilaw pa rin siya. Yun yung half wave. Oh, mas malakas to. Di ba? Isa pa. Yung puti, mas malakas siya dun sa dilaw. Mas madami kasing winding. Okay? So, ibig sabihin, functional na mga bro yung ating stator. Hindi tayo magpapalit ng pyesa, no? So, kabit na natin dito. Ayan, dahil all goods na yan, no nga bro? Okay na yan. Tapos on natin. Ayan, subukan natin paandarin. Eh, umandar na yan mga bro. All goods na, di ba? Maganda na yung andar niya, maganda na yung minor. Ang salarin lang, wala tayong pinalitan na parts. Ano lang. <coughs> Ang salarin lang, wiring. So hanggang dito lang yung video natin, ano mga bro. Grabe alikabok na motor na ito. Grabe alikabok mga bro. Pagka ganito motor nyo, linisan nyo na. Ayan o, kawawa. Puro dumi yan o. Allergy kasi ako dyan mga bro sa mga alikabok. Yung mga dust house. House dust. Masilan ako dyan eh. So hanggang dito lang yung video natin. Magandang gabi sa inyong lahat. Ah, para dun sa may mga tanong tungkol sa Nouvo Z, ah, message nyo lang ako mga bro, mag-comment kayo para pag may oras tayo, sasagutin natin yan. So hanggang dito lang yung video natin. Magandang gabi sa inyong lahat. Uh, try safe lagi.